Ako si Rodel. Mula pagkabata ay nakakakita na ako ng mga multo. Nasanay na akong makisalamuha sa kanila dahil sa dalas ko silang makita. Walang pinipiling oras. Kahit umaga o tanghaling tapat ay may makakasalubong akong multo kahit saan. Hindi naman ako natatakot sa kanila dahil hindi naman sila nananakit. Hindi ko rin naman kasi pinapahalatang nakikita ko sila. Nagtatrabaho ako sa isang malaking pabrika dito sa Quezon City. Sa sobrang laki ay halos sakop na nito ang isang buong barangay. Halos magdadalawang taon na rin mula noong una akong pumasok dito. Noong una ay isa lamang akong reliever sa mga regular nilang empleyado na hindi pumasok o kaya naman ay kapag kulang sila ng tao. Sa pabrikang pinagtatrabahuan ko, madalang akong makakita ng mga kaluluwang ligaw. Kung meron man, madalang ko lang silang makaengkwentro. Mas pinagtutuunan ko kasi ng pansin ang aking trabaho kaysa ang pansinin pa sila. Ngunit nag-iba ang ihip ng hangin noong madestino ang aming grupo sa lumang gusali ng pabrikang aking pinapasukan. Hindi na ito ginagamit dahil na rin sa malayo ito sa iba pang gusali at naging tambakan na lamang ito ng mga lumang makina at mga raw materials. Unang araw pa lamang ng duty namin sa lumang gusaling iyon ay may kakaiba na akong naramdaman. Hindi pa sila nagpapakita, ngunit nararamdaman ko na ang kanilang presensya. Madilim sa gusaling iyon at mainit. Palibasa ay napabayaan na, kaya't walang linya ng kuryente na magagamit namin kahit man lang sana para sa electric fan. Puno ng alikabok ang bawat sulok. Sinyalis na matagal na itong napabayaan. Labing isa kami na nadestino roon upang magbuhat at mag-ayos ng mga luma at bagong stocks. Katulad nga ng sinabi ko, wala akong nakita noong unang araw namin doon. Nagkakatakutan pa kami noon at pinapakiramdaman ang buong lugar. Ngunit pagsapit ng ikatlong araw, nagsimula ang aking kalbaryo dahil hindi lang sila nagpapakita sa akin, nilalapitan nila ako at para bang may gusto silang sabihin sa akin.
Unang engkwentro ko sa mga kaluluwang namamalagi sa gusaling iyon ay noong nagsisigawan ang dalawa kong katrabaho na itago na lang natin sa pangalang Christian at Jack. Nahati kasi ang grupo namin sa tatlo. Bali ako at si Christian, kasama ng dalawa pa, ay napunta sa paglilipat ng mga lumang stock sa isang kwarto. Sina Jack at ang dalawa pa ay nagpapasok ng bagong stock sa kabila, habang ang iba naman ay namimili ng rejected materials. Dahil nga nasa magkahiwalay na kwarto sina Christian at Jack, ay pasigaw sila kung mag-usap. Malakas ang loob nila dahil kami lang naman ang tao sa gusaling iyon at walang ibang makakarinig. Maging ang supervisor naman kasi namin ay hindi nagpupunta sa gusaling iyon. Mga ilang minuto lang ng pagsisigawan nila ay may naramdaman ako mula sa aking likuran na parang may pumasok sa kwarto kung nasaan ang grupo namin. Hindi ko iyon masyadong pinansin dahil maaaring isa lang iyon sa mga katrabaho ko. Nagpatuloy ako sa aking ginagawa. Maya-maya pa ay may napansin ako na dumaan sa aking harapan. Nang tingalain ko ito, ay isang lalaking nakakulay asol ang papunta sa kinaroroonan ni Christian. Hindi ko kilala ang tao ngayon, kaya't sigurado ako na hindi siya nagtatrabaho sa pabrika. At malakas ang kutob ko na isa siyang kaluluwang naninirahan sa gusaling iyon. Bigla akong napayuko dahil ayaw kong mapansin ng lalaking multo na nakikita ko siya. Nagsimula nang bumilis ang tibok ng aking puso sa sobrang kaba. Sanay akong makakita ng multo, ngunit hindi ko pa rin maiwasan ang matakot. Tumingala ako ng bahagya at tinignan kong nandoon pa iyong lalaki at nagulat ako nang makitang nakatitig siya sa akin at itinuturo si Christian. May sinasabi ito, ngunit wala akong maintindihan. Dahil sa takot ay muli akong yumuko. Noong mga oras na iyon ay parang nawala ako sa sarili at hindi ko namalayan na hila-hila ko na pala yung pantalon ng katrabaho ko. Sumunod ay noong nambato kami ng mangga sa puno na nasa likod ng gusaling iyon. Kakatapos lang kasi ng break namin noon at may ilang minuto pa kaming libre, kaya't naisipan namin na mamitas ng mangga.
Pero maraming malalaking langgam yung puno kaya't hindi kami makaakyat. Napagkaisa namin na batuhin na lang yung mga bunga. Total, wala namang ibang tao roon bukod sa amin, kaya't walang ibang matatamaan ng mga ibabato namin. Habang nambabato kami, ay may nakita akong paparating na babae na may kasamang bata. Nagmamadali sila na para bang may humahabol. Hindi ko pinansin kung saan sila nanggaling. Kung sa lumang gusali ba, dahil noong nakita ko sila ay papalapit na sila sa amin. Pre, may tao. Naglingunan ang lahat ng magsalita ako. Pero pumasok sa isip ko kung paano nakapasok yung bata sa pabrika at kung bakit yung babae ay nakasuot lamang ng pambahay. Kinilabutan ako, lalo na noong magtanong ang iba kong kasamahan kung nasaan yung sinasabi kong tao. Dahil doon ay nakumpirma ko na ako lang ang nakakita sa babae at batang tumatakbo papunta sa amin. Noong lingunin ko ulit ay hindi ko na sila muling nakita pa. Simula noon ay palagi na nila akong inaasar tungkol sa mga nilalang na nakikita ko. Hindi ko naman masyadong siniseryoso ang kanilang mga sinasabi dahil alam kong biro lang iyon. Sumunod na pangyayari ay noong harangin ako ng isang lalaki habang hila-hila ang raw materials na nakasakay sa isang kariton. Nakayuko ako dahil ako lang mag-isa sa hallway at medyo malayo pa ako sa mga katrabaho ko. Biglang may humarang sa akin kaya napatingala ako kaagad. Laking gulat ko dahil hindi ko naman siya kilala at hindi ko pa siya nakikita kahit kailan sa trabaho ko. Singkit siya at mataba. Nagkatitigan pa kami ng ilang segundo bago ako nagmadaling lumiko at lampasan siya. Hindi ko maipaliwanag yung kabang nararamdaman ko dahil sa titig na ibinato sa akin ng lalaking multo. Para bang sinasabi niyang umalis kami sa lugar na iyon. Parang mensahe ng isang pambabanta. Isa pang pangyayari na hinding-hindi ko malilimutan ay noong tumalon kami mula sa ikalawang palapag ng gusaling iyon dahil sa sobrang takot.
Ang simpleng biro ay nauwi sa matinding takot na halos ikasawi ng aming kasamahan. Alam natin na hindi mawawala sa isang grupo ang taong mahilig magpatawa. At bilang joker ng grupo, hindi siya nawawala ng hirit upang hindi maging boring ang bawat oras na dumaraan. Itago na lang natin siya sa pangalang Bong. Malayo ang agwat ng edad ni Bong sa amin. Karamihan kasi sa amin ay nasa mid-twenties pa lamang, samantalang siya ay thirty-seven na ang edad. Pero gayon pa man ay kasundo naming lahat si Bong dahil nga sa galing niya sa pagpapatawa. Bandang alas tres iyon kung kailan lahat kami ay nakakaramdam ng antok. Sumigaw siya at sinabing hindi siya natatakot sa mga multo. Hinahamon niya pa ito ng suntukan na may kasama pang galaw ni Pacquiao. Dahil noong mga panahon na iyon ay kasagsagan ng pagkatalo ng pambansang kamao kay Mayweather. Kinakalampag niya yung mga yerong nakatambak sa gilid ng kwarto at hindi siya tumitigil sa paghamon sa mga multo roon. Tuwang-tuwa ang ilan sa ginagawa ni Bong dahil hindi naman sila nakakakita at hindi sila naniniwala sa multo. Pero noong mga oras na iyon ay kabadong-kabado ako dahil sa kung anong pwedeng mangyari sa amin. Gusto ko silang pigilan, ngunit baka mainis sila sa akin dahil pinipigilan ko ang kanilang kasiyahan. Ang ginawa ko ay niyaya ko si Christian na lumabas muna saglit, pero bago pa man kami makalabas ay nagsimula ng magbagsakan ng mga karton na walang laman na nasa itaas na bahagi ng kwarto. Nagkakalampagan din ang mga yero kahit hindi na iyon kinakalampag ni Bong. Kitang-kita ko ang takot sa mga mata ng bawat isa dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Para kaming mga bata na hindi alam ang gagawin. Maya-maya pa ay bumagsak ang isang napakalaking makina sa labas ng kwarto at dahil sa sobrang takot ay napagdesisyonan namin na tumalon na lang sa bintana dahil baka mabagsakan kami ng mga makina kapag lumabas kami sa kwartong iyon. Noong una ay nagkasisihan pa dahil sa takot na baka matanggal kami sa trabaho kung hindi namin aayusin yung mga natumbang lumang makina. Si Bong kanina ay nagtatapang-tapangan, ngayon hindi mo na mapaakyat sa lumang gusali. Wala ni isa man sa amin ang may gusto.
Pagkatapos ng pangyayaring iyon, ay nagsimula na akong tanungin ng mga katrabaho ko tungkol sa ano ba ang mga nakikita ko. Pero dahil takot ako na magkwento mismo doon sa lumang gusali, noong pauwi ko na lang ikiwinento sa kanila ang lahat. May iba na hindi sa akin naniwala at mayroon din namang interesado sa aking mga nakikita. Pero nagulat ako nang magkwento ang isa ko pang katrabaho na pati siya ay nakikita kung ano ang mga nakikita ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Gilbert. Ayon sa kanya, noong magsabi ako na may taong paparating, ay tumabi na kaagad siya dahil alam niyang kaluluwang ligaw ang mga iyon. Maging sa loob ng lumang gusali ay nakikita niya ang mga naninirahan doon at ayon sa kanya ay nagagalit daw ang mga ito dahil sa kaingayan ng grupo namin. Katulad ko ay ayaw niya ring magsalita tungkol sa mga nakikita niya dahil alam niyang hindi siya paniniwalaan ng aming mga kasamahan at isa pa ay ayaw niyang makasira iyon sa aming trabaho. Ngayon ay nalipat na kami at hindi na namin iisipin pa ang mga kaluluwang ligaw na naninirahan sa lumang gusali.